Pag binigay ang isang tao kay Satanas, wala nang kaligtasan yon. O ngayon, pag-aralan natin mga kapatid, ano po ang kahulugan sa Biblia ng pagbibigay ng isang tao kay Satanas? Naalala ko pala yung isa pang exiter sa MCGI, dati ring manggagawa, si Doc J.
JP Solutions started in Singapore actually way back 2011. Started as an IT service provider, then later on it evolves as an IT solutions provider. Then just last year, it grows into a business solution provider. We have offices in Brazil, we have one in US, and currently we are starting up here in the Philippines.
Ang tawag sa kanya Doc J. Siya po yung nag-expose naman ng katiwalian sa MCGI sa lokal ng Singapore. Ang ini-expose niya yung si Robert, yung pumipirma ng cheque ni Brad Eli, si Robert. Eh, nakita niya kung paano nilalaro-laro ni Robert yung abuluyan, yung collection sa Singapore. Kaya si Robert ay yumaman na ng husto. Sabi ko, swerte ni Robert. Eh, nung yan ay nakatira sa Apalit, ha? Katabing kwarto ko lang yan nung araw. At yan ay gigising ng maaga para humawak ng basket at magtinda ng lumpia. Hello. <laughs> Ha? Nakakita ko si Robert nung araw ka ako, ang pantalon niya eh, dadalawang piraso at bitin pa. <laughs> Ha? Eh tapos eh, ngayon eh, mayamang mayaman na si Robert. Eh, nung nagmamanggagawa niyan eh, humahati sa akin si Robert sa Bible study, sa pulong. At pinanghihinaan na ng loob, gusto nang tumigil. Brad Willie, titigil na ako sa pagmamanggagawa. Bakit ka ako, Brad Robert? Hirap ika kasi ko eh. Pag nagbasa ako ng Biblia, hindi ko naman ma-memorize. Hindi ko matandaan ika yung mga verses. Pag nagpapaliwanag naman ako, kinakapos ako. Sabi niya, saka parang hindi naman nakukumbinsi yung mga nakikinig sa akin. Sabi ni Robert sa akin niya, sabi ko, Brad, eh, tuloy mo lang. Sabi ko, makukuha mo rin yan. Siya mismo ay aminado sa sarili niya na parang hindi siya sa pagiging manggagawa eh. Oo, sabi niya parang mas effective ako sa ano na lang ako, yung runner na lang ni Brad Eli, yung utusan. Yung tagatakbo sa bangko, ganun. Pagka may ipapadeposito, parang ikang yun ang trabahong para sa akin eh.
Eh sabi ko, tiyagain mo lang kako at matututunan mo rin yan. Ayun, noong si Brad Eli nag-abroad na rin si Robert. At na-promote pa ng posisyon. Tumaas pa ang posisyon bilang manggagawa. At ngayon ay ano na siya, kahanay na siya ng mga KNP. Ha? Talagang asensado na ang buhay. Marami na bang umasenso eh diyan sa mga KNP. Oh, yun lang Efren. Karpintero lang yun eh. Karpintero sa Magalang. Ba ngayon eh, meron ng mansyon sa Magalang at meron na rin mansyon sa Australia. Naloko na. <laughs> Yung Resti. O, yun ay, ano eh, teller yun sa ano eh, sa toll gate. Oo, taga-abot lang ng mga nagbabayad sa NLEX. Ah, sa Malolos. Abi ngayon, milyonaryo na rin eh. O, papaano naging milyonaryo yung mga yan? Mga dati naman kukulo-kulo lang din ang tiyan. Ha? Sabi nga sa akin ng Doc J, Brother Willie, buti ikaw hindi ka natukso dyan sa mga ano na yan. Yung mga nakasama mo na yan na sila'y nagyumaman. Buti ika, hindi yun ang nasa isip mo nung ikay nasa MCGI. Yung ikay magpayaman din. Sabi ko kay Doc J, alam mo kako Doc J, bago pa kami maanib sa MCGI, noong 2009, October, dyan sa may Araneta Coliseum. Sino nakakatanda po dyan sa inyo, sa mga nanonood sa atin ngayon sa Facebook, YouTube? Meron po silang ginanap na pagtitipon-tipon noong 2009, October, sa may Araneta Coliseum, kung saan dyan po dineclare, dyan po pinahayag ni Brad Eli na ako ay kanyang ibinibigay kay Satanas. Tumayo yung isang MIC, yung Ato Tobias, at siya ang nagsabi na dapat ay ako'y ibigay kay Satanas. Dahil ako nga po ay tumututol ni, sumasalukat na ako sa mga maling tinuturo ni Brad Eli eh. O ngayon, ang nangyari, ako po ay nagpahayag na ako ay tumitiwalag na.
Ngayon, meron pa pong isang linggong negosasyon na kinakausap ako na wag akong aalis sa MCGI. Pinakiusapan ako nung nanay ng aking mga anak. Sabi ko, hindi na ko talaga magpapatuloy dyan. Kinausap din ako ng mga kapatid ni Brad Eli, yung mga matatanda sa kanyang lalaki. Yung Brad Robert, saka Brad Narsing. Namayapa na po pala yung Brad Narsing Soriano. Pinapaabot po natin yung ating pakikiramay. Naibalita sa akin na pumanaw na yung Brad Narsing Soriano, yung tatay ng Ruth. Eh sila po yung nakikipag-negotiate sa akin noong 2009. Brother Willie, kami bahala kay Eli Boy. Kami makikipag-usap. Huwag ka ikaw mag-alala. Kami ika ang bahala sa kapatid namin. Basta huwag ka lang ika umalis sa samahan. Eh sabi ko, salamat po ka ako sa inyo. Kaya lang talaga hong buo na desisyon ko na ako ay aalis na kasi kako. Eh, hindi ko na kaya magpaturo pa sa tagapagturo na mali-mali ang tinuturo. Saka kako pabago-bago sa lungatan. Eh yun po mga kapatid, dahil hindi po ako nakuha sa negosasyon sa loob ng isang linggo, marami kumakausap sa akin. Pagdating noong October ng sila'y nagtipon-tipon sa Araneta Coliseum, doon po pinahayag na ako ibinibigay kay Satanas. At marami po nagpalakpakan doon. Para ho silang para silang nasa piyesta na nagkagulo, nagsaya. Eh, natuwa yung maraming galit sa akin <laughs> na ako ibinigay kay Satanas. O ngayon, ang dating po niyan sa mga miyembro, pag binigay na kay Satanas, ayon kay Brad Eli, yun ay impyerno na yon. Wala nang kaligtasan yon. At masamang tao yung ibinibigay kay Satanas. Kaya natakot na yung mga miyembro sa MCGI. Ang sabi ni Brad Eli, pag yan ay nasa lubong ninyo sa daan, huwag niyong kakausapin. Kasi binigay na kay Satanas yan eh. Ha? Yung ating mga nasa Facebook, nasa YouTube, ha? Meron po bang ayan, meron pong saksi, si Genevieve, ako po Brad. Ayan, alam po niya yung sinasabi ko na nangyari sa Araneta Coliseum na ibinigay ako kay Satanas, na ang mga sinabi, ako ay masamang tao kaya ibinibigay kay Satanas. At ako ay wala ng kaligtasan at ako'y sa impyerno na. Kaya ang sabi ni Brad Eli, iwasan niyo yung Willie Santiago. Kahit kamag-anak niyo pa siya, huwag niyo siyang kakausapin kahit nasa lubong niyo yan. Pag ika pumunta sa bahay niyo, huwag niyo tatanggapin. Kasi binigay na kay Satanas yan.
Kaya ako po, naranasan ko mga kapatid na meron ako nasasalubong na mga kamag-anak, mga kakilala, yung iba natulungan ko pa. Eh, nung masalubong ako, eh, iniiwasan na ako para ako may sakit na nakakahawa. <laughs> Yung mga kamag-anak ko, eh, hindi ako kinakausap, di ako pinapansin, parang di na ako kakilala. Dahil nga doon sa pananakot na yun ni Brad Eli. At itong nakaraang June 12, itong taong ito, di ba tayo po'y nagpaanyaya ng get-together dito po sa Bulacan para sa mga exiter sa MCGI. Merong mga exiter hindi po tumuloy sa ating get together. May mga nagdalawang isip kasi nag-usap-usap sila eh. Eh nag-aanyaya ika si Willie Santiago ng get together ng mga exiter ng MCGI sa Bulacan, sa lugar niya. Eh sabi, eh bakit tayo pupunta ron? Eh binigay ni Brad Eli kay Satanas yun eh. Hello. <laughs> Ha? Sila po ay mga exiter na sa MCGI, pero dala pa rin nila yung ganong paniniwala tungkol sa akin. Naiwan sa kanilang mga isip yung nilagay ni Brad Eli na si Willie Santiago, binigay kay Satanas, masamang tao yan, wala na yang kaligtasan. Kaya yung mga exiter sa MCGI, hindi sila tumuloy dito po sa ating nakaraang June 12 na get-together ng mga exiter sa MCGI. Eh naawa ako sa kanila kasi kahit sila'y nakaalis na sa MCGI, eh nasa kanila pa rin yung mentalidad na talagang yung isip nila nakorap na talaga ni Brad Eli. Kasi pinapaniwalaan pa rin nila si Brad Eli na ako ay masamang tao kaya ibinigay kay Satanas, kaya wala na akong kaligtasan, kaya ako'y sa impyerno na. Eh pero si Brad Eli nung nabubuhay, natatandaan ko, nagturo ng paksa. Yun daw mga nilipol ng Diyos sa Sodom at Gomora, may pag-asa pang maligtas. Oo, pero si Willie Santiago, wala na pag-asa yan. Naloko na. <laughs> Ha? Bakit yung mga nilipol ng Diyos sa Sodom at Gomora, para kay Brad Eli, may pag-asa pang maligtas? Pero ako na sumalungat, tumutol sa kanyang mga maling tinuturo, wala nang pag-asang maligtas. O ngayon, nakahanda na po ba ang ating mga kapatid, ang ating mga ka-Bible study? Para po maintindihan natin, ano ba ang totoong kahulugan ng pagbibigay ng isang tao kay Satanas?
Na ito po hindi naunawaan ni Eli Soriano. Kasi para sa mga nasa MCGI, si Brad Eli ang the only sensible preacher in our time. Kung ipakilala ni Brad Josel si Brad Eli, the only sensible preacher in our time. Ha? Yun ang kanyang introduction eh, kay Brad Eli eh. Eh, paano yan? The only sensible preacher si Brother Eli, eh, hindi naunawaan itong kahulugan ng pagbibigay ng isang tao kay Satanas. Kasi nga, sa paliwanag ni Brad Eli, pag ibinigay kay Satanas ang isang tao, masamang tao yon. Pag binigay ang isang tao kay Satanas, wala nang kaligtasan yon. O ngayon, pag-aralan natin mga kapatid, ano po ang kahulugan sa Biblia ng pagbibigay ng isang tao kay Satanas? Naalala ko pala yung isa pang exiter sa MCGI, dati ring manggagawa, si Doc J. Ang tawag sa kanya, Doc J. Siya po yung nag-expose naman ng katiwalian sa MCGI sa lokal ng Singapore. Ang ini-expose niya eh yung si Robert, yung pumipirma ng cheque ni Brad Eli, si Robert. Oo. Eh, nakita niya kung paano nilalaro-laro ni Robert yung abuluyan, yung collection sa Singapore. Kaya si Robert ay yumaman na ng husto. Sabi ko, swerte ni Robert. Eh, nung yan ay nakatira sa Apalit, ha? Katabing kwarto ko lang yan nung araw. At yan ay gigising ng maaga para humawak ng basket at magtinda ng lumpia. Hello. <laughs> Ha? Nakakita ko si Robert nung araw ka ako. Ang pantalon niya eh, dadalawang piraso at bitin pa. <laughs> Ha? Eh tapos eh, ngayon eh, mayamang mayaman na si Robert. Eh, nung nagmamanggagawa niyan eh, humahati sa akin si Robert sa Bible study, sa pulong. At pinanghihinaan na ng loob, gusto nang tumigil. Brad Willie, titigil na ako sa pagmamanggagawa. Bakit ka ako, Brad Robert? Hirap ika kasi ko eh. Pag nagbasa ako ng Biblia, hindi ko naman ma-memorize. Hindi ko matandaan ika yung mga verses. Pag nagpapaliwanag naman ako, kinakapos ako. Sabi niya, saka parang hindi naman nakukumbinsi yung mga nakikinig sa akin. Sabi ni Robert sa akin niya, sabi ko, Brad, eh, tuloy mo lang, sabi ko, makukuha mo rin yan.
Ayun. Siya mismo ay aminado sa sarili niya na parang hindi siya sa pagiging manggagawa eh. Oo, sabi niya parang mas effective ako sa ano na lang ako, yung runner na lang ni Brad Eli, yung utusan. Yung tagatakbo sa bangko, ganun. Pagka may ipapadeposito, parang ikang yun ang trabahong para sa akin eh. Eh sabi ko, tiyagain mo lang kako at matututunan mo rin yan. Ayun, noong si Brad Eli nag-abroad na rin si Robert. At na-promote pa ng posisyon. Tumaas pa ang posisyon bilang manggagawa. At ngayon ay ano na siya, kahanay na siya ng mga KNP. Talagang asensado na ang buhay. Marami na bang umasenso eh diyan sa mga KNP. Oh, yun lang Efren. Karpintero lang yun eh. Karpintero sa Magalang. Ba ngayon eh, meron ng mansyon sa Magalang at meron na rin mansyon sa Australia. Naloko na. <laughs> Yung Resty. O, oh, yun ay, ano eh, teller yun sa ano eh, sa toll gate. Oo, taga-abot lang ng mga nagbabayad sa NLEX. Sa Malolos. Abi ngayon, milyonaryo na rin eh. O, papaano naging milyonaryo yung mga yan? Mga dati naman kukulo-kulo lang din ang tiyan. Ha? Sabi nga sa akin ng Doc J, Brother Willie, buti ikaw hindi ka natukso dyan sa mga ano na yan. Yung mga nakasama mo na yan na sila'y nagyumaman. Buti ika, hindi yun ang nasa isip mo nung ikay nasa MCGI. Yung ikay magpayaman din. Sabi ko kay Doc J, alam mo kako Doc J, bago pa kami maanib sa MCGI, hindi kami mayaman, hindi kami mahirap. Nasa gitna kami. Oo. Sabi ko, kumbaga, alam ko kumain ng masarap na pagkain. Alam ko ring bilhin yung mga kailangan bilhin. Yung mga gusto ko rin bilhin, nabibili naman namin nung araw eh. Kasi hindi kami mayaman, hindi kami mahirap. Oo. Eh ito kako mga ito, kung galing sa hirap. No, sila galing sa hirap. Nung makatikim ng ginhawa, talaga namang gusto nilang tuloy-tuloy na yon kasi galing nga sa hirap.
Hindi naman ho sa ano ha, hindi naman sa ako ay sila ay aking iniinsulto. Sinasabi ko lang yung totoo. Iba naman kasi yung ikaw eh meron na, ano, at maluwag sa buhay, kaysa naman yung galing sa hirap tapos eh nakatikim ng ginhawa. Kaya nasabi ko, ang hindi lang maganda yung kanilang pagginhawa galing sa masama, galing sa pandaraya. Ha? Kung ikaw ay galing sa hirap at guminhawa ka dahil sa pagsisikap mo, lumabang ka ng patas, ng parehas, nagtrabaho ka, nagsikap ka, guminhawa ka, yumaman ka, okay lang yun. Sa mabuting paraan. Pero yumaman dahil sa pandaraya. Si Brad Eli, kaya yumaman eh, ano eh, ginamitan ng pandaraya. Sabi nga ng mga exiters, nabudol ika tayo ni Brad Eli. Yun pala ikang siya ilumalabas na nakaswero, nakadextrose, eh pambubudol pala ika yun. Eh yun pala ika swero eh, hindi naman pala nakatusok ng karayom. Wala palang karayom yung dextrose. <laughs> Sabi ko ng mga exiter, natatawa ko pag nababasa ko eh. Tapos pag kasi Brad Eli umiiyak na. Ikakamera na ha? Talagang yung buong mukha ni Brad Eli eh, nasa camera, nasa screen. Talaga naman na ikaw kung ano yung nasa bulsa mo, maibibigay mo talaga eh. Oo, sabi ng mga exiter, oo, eh kasi nakakaawa si Brad Eli. Biruin mo eh, nagpo-programa sa telebisyon, sa pasalamat, nagpapaksa, eh, may swero kamay. Diba? Sino hindi maaawa doon? Tapos pagka dumaing, umiyak. O, diba? Kaya lahat ika ng laman ng bulsa namin, eh, nauubos eh. Dahil ika doon sa mga ginamit na taktika ni Brad Eli. Pagka nag-concert si Brad Eli, kinanta na Through the Years. Through the years, you never let me down. You turned my life around. Those sweetest days I found with you. Through the years. Eh naku, bumabaha pera pagka kinakanta ni Brad Eli Through the Years na yan. <laughs> Ayun, sabi sa akin ng Doc J, buti Brother Willie, ano ka lang, hindi ka doon sa pera-pera. Eh kasi kako, maayos naman ng pamumuhay namin bago kami mapunta dyan eh.
Ako nga kako, nakapag-aral sa eskwelahan, private, mula elementary hanggang high school. Oo, eh sila kako eh iba. Mula sa hirap, eh gustong makaahon sa kahirapan. Kaya lang, eh gumamit ng mga pandaraya, gumamit ng panlilinlang, ginamit ang salita ng Diyos, ha? Ginamit sa negosyo. <laughs>